Pinalabas sa Capiz Rehabilitation Center at pinatrabaho sa bahay ng prison guard ang isang inmate na hinatulan na mabilanggo ng labing dalawa hanggang labing-anim na taon dahil sa kasong homicide. Ito ang kinumpirma ni Mister Arjuna Ingkong, Provincial Jail Warden ng Capiz Rehabilitation Center ng makapanayam ng Bombo Radyo Roxas. Sinabi nito nangyari ang insidente noong Enero labing-siyete kung saan wala ito sa Capiz Rehabilitation Center dahil sa importanteng transaksyon na nilakad sa Bureau of Jail Management and Penology. Nakatanggap na lang ito ng impormasyon na di umano'y pinalabas ng prison guard ang inmate at dinala sa kanilang bahay para magtrabaho. Ito ang nakumpirma matapos makuha sa C C T V footage ang pag-escort ng prison at auxiliary guard sa nasabing inmate palabas sa jail facility at patungo sa direksyon ng bahay ng prison guard. Kinumpronta naman ni Ingkong ang mga involved na individual kung saan nakakuha ito ng magkaibang bersyon ng kwento. Una, inamin ng auxiliary guard at inmate na lumabas sila at nagtungo sa bahay ng prison guard, habang sa pahayag naman ng prison guard, lumabas lamang sila ng Capiz Rehabilitation Center upang ipasukat sa inmate ang steel railing sa labas ng pasilidad. Napag-alaman din ni Ingkong, alam ng kasamahan ng prison guard ang totoong nangyari, subalit walang naglakas loob na magsumbong dahil mataas itong opisyal. Dagdag pa ni Ingkong, matuturing na criminal offense ang nangyari, lalo na't pinalabas sa jail facility ang inmate na nakatakdang dalhin sa Muntinlupa.
Yes, uh, meron tayong isang uh, prison guard na uh, dinala yung yung isang P D L natin sa sa allegedly sa sa kanilang residence, no, para magsukat ng steel railings ng kanyang bintana. So ni-review natin sa C C T V. So nakita natin na na meron na ang uh, pinalabas, no, yung prison guard. Yung kaso ng isang ng P D L ay yung homicide, no. Uh, may sentensya ito na twelve years to sixteen years at uh, dadalhin na ito uh, sa Muntinlupa, no, sa February uh, fifteen, twenty twenty-four. So ngayon, uh, nag-request ako sang, ng investigasyon sa sa legal office, no. Nakarating naman ito din ito sa ating uh, gober- gobernador, Governor Otto Castro. So ngayon hinihintay hinihintay namin yung uh, resulta ng uh, investigasyon.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Roxas, ito si Bombo Sanime Batinsila para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!